Hello, what's up, what's up, what up, what up, mga kabakyard. Ganito lang magluto ng mga kabakyard ng sinigang. Yan mga kabakyard, oh. Sinigang na baboy. Yan lang mga kabakyard. Ganituhin nyo lang yung baboy nyo. Pakuluan nyo muna. Pakuluan nyo muna, tapos lagyan nyo na ng tawag niyan. Yung ganyan, oh. Sinigang mix. Siguro pakuluan mo na mga kalahating oras kasama sa pagpapalambot. Bakit ganyan ginagawa ko mga ka-backyard? Para yung lamas niya at mga rekado manunuot sa laman ng ating baboy. Ayan, pakuluan nyo. At saka mga ka-backyard, huwag nyong hayaan na hindi ganituhin, kuraw-kurawin, kasi yung pag hindi nyo kuraw-kurawin yan, aapaw yung iyong kaldero kasi mayroon ng sinigang Knorr yan. Ang sinigang Knorr, pag habang nakulo, kailangan ganun-ganunin nyo mga karels. Ganun, kasi pag hindi nyo ganun-ganunin yan, aapaw yan. Maano yung ano nyo, ilaw, o yung ano, kalan, ah, mamamatay. Kailangan ganun-ganunin mo para hindi siya mamamatayan ganyan. Tapos mga karel, pag halimbawa, ah, nakita nyo na malambot na siya, ilalagay na natin ang ating ito. Ayan, dahon, oh, mga kabakyard. Yan, ilalagay na natin yan. Pakuluan uli para yung ating rekado at mga timplada manunuot dito sa ating dahon-dahon. Ayan mga kabakyard. Ganyan lang magluto. Sos, ganito paglutuin nyo mga kabakyard. Talagang mapapawaw kayo sa sarap. Ayan, oh. Oh, talagang may gabi kasi yan. Kaya yan, ganyan. Maraming salamat mga kabakyard. Ganituhin nyo lang pagluto ang iyong sinigang na baboy. What up? God bless. At please subscribe and share my channel. Maraming salamat po. Pa pa-subscribe na lang yung hindi pa nakasubscribe at sana matulungan ako sa aking channel. Maraming salamat. God bless sa lahat. Bye-bye. Thank you for watching.